Aming tutuyuin. May tira pang aking.
<laughs> Ayan, tuyo, tuyo. Ayan, ginawa ng aking mister. Ako'y naghuhugas ay sabi, ah, ikaw mag-intindi niyan.
Hello kaibigan, mga inaluto niyo, lumpia.
Yun, oh, mga nambubuli pa. Oo, no. Hmm, tuyuin na po. Ah, sampay na. <laughs> Sampay. Sampay ba ganyan? Ayan. Kanyang i bibilad ang tuyo. Hala. Ayan. Bibilad na ang Toyota. Bye-bye! May puso na rin ang aking saging na naman. Ayan. Nasaan na yun?